Yan. Hugas muna tayo guys. Hose muna tayo, hindi tayo magpe-pressure washer ngayon. Kasi magsiset up pa tayo eh. So, papakita ko sa inyo yung pagbukas nito. Ito, yan yung preno na yan.
Wow.
So, gasan ko muna. Pakita ko sa inyo mamaya-maya. Okay? Ayan, tapos na natin linisin. By the way, papakita ko pala sa inyo. Pwede nyo po yung itong kinabit natin, pwede nyo siyang lagyan ng tigas. Yung tension niya. Iniikot lang yan, oh. Makikita nyo. Kita nyo.
Wow.
Ayun, oh. Makikita nyo po yung thread. Ayun. So, inikot ko na kanina yan. Sa akin, binilang ko magkabila, 5 ikot na ganun. Okay, so lipat ko lang muna dahil basa dito sa area. So, kakalasin natin to. Hindi ko pa masyado malinis, ano? Eh, kakalasin ko naman para malinis ulit. Okay? So, pakita lang natin kung paano baklasin to. Okay. So, ang pagbaklas nito, pakita ko lang po sa inyo. Ang kailangan po natin dito ay G's. G's, ito yan. Meron na tayo ditong 8, 8, 10, 12, no? Pero G's lang po ito. Ayan. So, kalasin ko po muna to. Pakita ko ulit sa inyo, ha? Ayan, nabaklas na po natin. Ayan po, nakita po natin. Ito, G's lang. Isa lang yung kumakapit doon eh. Doon sa cover na yon. Tapos sinusuksok lang dito. Kaya may tendency pagka kailangan, higpitan nyo talaga ng konti pa dito para hindi umaalog dito. Kasi nakatusok lang siya. Okay, ngayon naman, G's po, 12 naman po, 12, no? Size 12, ito po yan. Ay, G's din pala to. Ito pala, 12, sorry. Ah, mali pala yung tinuturo natin. <laughs> So, G's po yan. G's pala to. Okay. Siyempre, kailangan ko po ng isa dahil isang kamay ang gamit. Paumanhin. Dahil sa mga motor po talaga, eh, G's po talaga nilalagay, 12 po talaga nilalagay dito. Dito pala ay G's. Sorry. So, ayan, G's po. Sorry. So, yung mga umaalog dito gumaganyan. Yan po yun. Maluwag lang po yan. Ito, yan gumaganyan pag tumatakbo. So, ito po yan, higpitan nyo. Pagka maluwag pa rin po, lalagyan po ng sapi. Alam nyo po yung sapi. Lalagyan nyo na po ng washer. So, kalasin ko lang po ulit to para mapakita ko na kagad sa inyo, no? Ay, hindi, pakita ko na rin po sa inyo paano po pagkalas. So, ayan. Dalawang tornilyo lang po yan. Ayan, mga bansot. No? So, kalas na po yan. Ayan. So, ayan, tingnan natin. Madumi. So, lilinisin lang natin yan. Pero makapal pa po yan. Medyo hindi pantay yung upod niya. Oh. So, ayan.
Anyways, ito po, wala po siyang tenga. So ibig sabihin ng tenga, pwede po siya kahit ipagpalit nyo po yung sa harapan dito sa likod, pwede po magpalit.
Wow.
So ang Allen wrench po, kaya po tayo may Allen wrench dahil sa likod po niyan, ayan po yung Allen wrench. Para makalas po yung brake disc pad. Okay? Ayan, ito, nakalas natin, pero ito na lost thread. Masyadong mahigpit, hindi dapat ito mahigpit eh. So kung may 9 ng klase yung Allen wrench nyo dyan, bibigay yung Allen wrench nyo, sobrang higpit. Pero mas matibay yung Allen wrench natin. Ayan. Ayan, branded yan eh. Flex ko lang. <laughs> So yun, ito. Ayaw bumukas. So ang mangyayari nito, pagka talagang palitin na yan, although hindi naman tayo masyado nagamit ng preno sa likod. Pagpalitin na yan, palit na buo nito. Ayun. So yun, pinakita ko lang at ibabalik din natin to. Pagbalik niyan, simulan natin doon. Kailangan nakalapat po yan. Nakabuka yung preno. Kasi yun po yung ano eh. Ayan. So yun na po siya. Ayan. Nag-adjust na siya. Okay. Ayan, yung ito, pinakita ko kanina sa inyo, pwedeng i-adjust yan. Ayan. Okay. Ayan o, kita niyo po ulit. Ayun. And so, nabalik na po natin. And yung ingay na yun, yun. Ito to yun. Tapos pwede rin ito. So, mali po pala tayo na 12. Kasi sa motor po kasi 12 yan eh. Pasensya na po. Ayun, G's po pala. 10. Size 10. So, ayan. Ano pa rin, no? Kasi naka-cover yan eh. So, nilagyan natin ng tie strap ulit to para hindi po mapalo. Yung may ingay na pag pumipreno, humahampas. So, puputulan na lang natin to. Putulan natin yan. Then, by the way, mag-spray po tayo ulit ng WD-40. So, yung mga nakaputi po, mas maganda po talaga. Ayan, tipid po yan. Pero mas maganda wax pa rin, syempre. Wipe out. Pangtanggal sa mga stain, no? Ayan. Makikita nyo naman po, stain remover. Remover. Ayan. So, yung WD-40 at contact cleaner, hindi ko naman po sinasabing mali yung contact cleaner. Pero ang contact cleaner po, basically, ginagamit po siya sa indoor, sa mga appliances. Kapag sobra na po yung sobrang hindi na masyado man yung contact. Yung contact ng WD-40, ng wiring natin. Kung masyado na po yung contact ng ano natin, nag-uumido na talaga, pwede natin gamitin yung contact cleaner. Kung mapapansin niyo po kasi, ang contact cleaner, Pang appliances po siya kasi mabilis po siyang matuyo. So ito po kasi ginagamit po to sa mga nag-off-road, no? Yung mga kaibigan natin na nag-off-road na nilulubog yung buong sasakyan sa tubig. Ito lang din po yung ginagamit nila. So kaya hindi ko po naman sinasabing mali yung contact cleaner. Okay din po yun. Mas maganda nga po yung contact nun eh. Kaya lang po, pang indoor, mabilis matuyo yun. So pagka ano yun, natuyo at umulan umaraw, so hindi rin siya masyadong ano. So dito pa rin po tayo mag-spray.
Wow.
Ayan, spray po natin yung mga singit-singit. Ayan, pati ito, sama natin. Ayan, so yung loob, makikita nyo po yan. Kita ba? Ayan. Ayan, paliguan nyo na lang po yan. Ayan. So ito rin po, para lumambot, pwede rin po yan. Actually, dapat to grasa. Ito naman po ang grasa. Kung mapapansin nyo, iba-iba po talaga ang use or purpose ng bawat spray, no? Kaya nga meron din po tayong makikita na WD-40 sa mga auto supply na ang gamit naman po ay contact cleaner nakalagay. So yun, babaklasin ko rin po pala to. Makakabit na natin. So marami tayong tuturo ngayon. Pati po ito. Ito po yung umaalog, gumagalaw din po yan. Ayan, oh. Kita niyo ba? Gumagalaw yan, magkabila. So kaya pagka nalulubak kayo, gumagalaw yung mismong headlight. So pakita natin ang pinagbabawal na technique. Oh, papakita ko sa inyo after. <laughs> Ayan na po. Nalagyan na po natin ng glue stick. Ayan, glue stick lang po para hindi na gumalaw. So, ayan na yan. Dagdag po yan sa ano. Eh, ba? Hindi na gumagalaw, di ba? So, kabila naman.
Wow.
So, yung kabila, yun, dun dapat sa ano, sa ibabaw. Pero pwede na rin yan. Bawas na rin yan. Okay? So, ayan. Ito po yung ating ano, ginawa para po hindi po kahit mabasa po ng ulan. So, ayun po, nakatago po yung ano, to flasher relay.
Wow.
Yan po yung nagki-click kapag ka nababasa po ng ulan yan. Yan po yung lumalagatok. Okay. So, spray lang din natin ulit kasi nabuksan na rin naman natin para sure. Tapos, pakita ko lang din po sa inyo, ito yung sa brake sensor.
Ayan. Yan po yung nakatanggal. Meron pa po dyan yung maliit. Hanapin ko lang. So yun po yung hindi natin ikakabit. Kasi nakakalas din naman siya talaga. Anyways, para siyang ano, yung pakita ko na lang dito. Para siyang yung maliit dito sa ano, switch. Nakita ko na pala. <laughs> Ay, ito ba? Ayun o, ito po. Itong switch na to. Yan. Yan po, pagka kinabit nyo po yan, para sa additional battery, ano yan. Kung magdadagdag po kayo ng battery. So, ganun po siya. Ayan, then, tago. So, ayan na po. Di ba nakatago siya na maigi. Ayan, parang gusto ko lagyan din ng WD-40 to. Ay, ng ano. Para kahit masandalan, ano. So, ayan po. Malambot lang po yung ano. Okay. So, ayan po. Ang dami po nating na-share ngayong araw na to, no? Para dito sa WSP natin. So, maraming salamat po ulit.